Kabantay mo, pag women's fellowship, puno ang simbahan. Pero kung men's fellowship, murag barangay basketball team lang, lima ra ka buok. Asa naman ta, mga lalaki? Hello, ako si Jade and welcome sa JadeSmartV. Sa atong channel, atong hisgutan ang mga butang nga siguradong makahatag nimo og kaalam og realization sa kinabuhi. Ang lalaki sa Bible gitawag nga leader sa pamilya, protector, provider o spiritual head. Pero sa atong panahon karon, daghan na sa atong nawala na sa spiritual role. Pag naay tabangay sa simbahan, naa ta. Pag sports, active ta. Pero kung Bible study, prayer meeting, men's fellowship, asa ta? Dili man ni tungod kay tamad ta. Usahay, kulang lang gyud ta sa push. Wala lang tay makita na support system. Pero bro, kinahanglan nato masabtan, importante kaayo ang atong presensya sulod sa simbahan. Ang Ginoo nangita gihapon og mga lalaki nga andam mo alagad, mo mentor ug motabang sa growth sa church. Ug bro, ug ikaw amahan, mag-lead sa pag-ampo, sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, tan-awa ang epekto sa imong pamilya. Kung gamay ra ta sa men's fellowship, dili pasabot nga okay ra. Pasabot ana, kita ang kinahanglan mulihok. Sugdi lang, tambong, apil, dal-a ang imong amigo. Ang simbahan mas lig-on kung ang mga lalaki mutindog sa ilang spiritual role. Dili ta pang dekorasyon sa lingkuranan, manglihok ta. Bro, ang tinuod nga kalalakinan dili lang kusgan sa lawas, kundi lig-on sa pagtuo. So, karon pa lang, let's step up para sa Ginoo, para sa pamilya, ug para sa simbahan. God bless you all.